Guys, kanang ako nakaingon ang uban nga kwartaan ko or dato, milyonaryo, dili pobre kay ko, pareha pod mo, pareha pod ninyo nga mga kwarta na dili. Ako man gud basta mahurot or gamay na lang sobra sa bangko, pangitag five hundred is kalibo, adto ko palaban sa mga alahas nako, ako ipamerinda na way lukat-lukat. <laughs> Kay wa may ikalukat. Then usahay mo di sa panghambog no, singkwenta na na ka alahas akong naprinda anang mag-offline ng bangko o kanang singkwenta ka buok o kanang dili ko mapadal-an sa akong agalon kay or siguro nagpadala siya niya na timing nga offline kay wala ba ay kanang bagyo ba, di mamaligya ko, mamamerinda ko alahas mga pawn shop tag duha tulo mo na sa, sa una padaghanay alahas mo kay padaghanay gyud ko, pero karon di na ko pasagad kay wala naman na namerin na baligya naman ko uban na perinda. So alangan makig padaghanay pa ka ana si Madam Nelma Stone, daghan gyud na siya alahas, pwede gyud na siya makig mga dagko kaayo sila tam si Doña Nelms, si Don Nelms, kay makig-ambat gyud na siya og padaghanay, padagko ay alahas. Sa una nako ana, karon wa na aw na magaling usa, duha, tulo, upat, lima kay di man ko sa una na man gud to akong mama ug papa, kinahanglan man kong palit og bugas nila kay akong mga igsoon nga minyo niya muna muna sa ginawa pud taon ilang mga bata gagmay pa, karon pa man na nanagko na nga tigayon. Sa una motabang pa ko nila unsay mga kulang nga dili nila kaya, then apay akong papag mama si tata si Ariel napay mga bisita mo anha, so na apiki kaayo kaagi ko anang apiki ngano kung wala apiki nga kanang dili yung apiki na <laughs> apiki nga imong kwarta kibi-kibi ba, igo-igo ra o kulangon pa. So adto ko palaban sa alahas dayon og naa ko'y sobra nga dollar nga gikan sa gawas or hinatag sa akong agalon, anay akong pasinsilyuan. Dayon usahay maga kung gamay na lang akong kwarta sa bangko nang maestra man ko, mo apply ko maestra o mga call center, inana ra mga kugi paningkamot na dili gyud ta magdangal, atong bangonon atong kaugalingon ug dat atong dad-on ang atong kaugalingon sa hayahay nga kahimtang.